Magandang araw, mga reklamador. Ngayon, pag-usapan natin kung ano ba talaga ang kahalagahan ng issue ng polvoron against kay B B Marcos. Lalo na ngayon, palagi nating nakikita na ilalabas na, ilalantad na yung video patungkol dyan sa polvoron issue. Pero hanggang wala tayong makikita, eh walang epekto yan sa kay B B Marcos. Kahit na nga meron, kahit na nga meron, no? Basta yung video na yan ay taken several years ago, walang epekto yan. Kasi lahat ng tao, sa palagay ko, <laughs> andyan sa batas yan na lahat ng tao ay binibigyan ng pagkata- pagkakataon ng magbago. Kagaya nung drug test, drug test na yan, hindi pwedeng kumuha ka ng drug test, no? Sa pamamagitan ng dugo, sa pamamagitan ng, ng buhok. Kasi bawal yan. Kasi uh, mapapatunayan dyan na kunyari gumamit ka ng droga in the several days, several months, no? Tapos makikita diyan sa pag-drug test sa buhok o sa dugo, kung may kung makikita man yan, eh several months, several years ago na yan. No, kunyari, several years ago. So, ba, yung sinasabi natin na ang batas ay binibigyan ng pagkakataon na magbago yung tao. So kaya hindi ina-allow yung ganun. Kasi parang hinahalungkat mo yung kasalanan ng tao eh, no? Naka, yung, yung nakalipas, no, yung past. Kaya nga eh, ewan ko kung <laughs> anong anong ano ano ba talaga, no? Kaya hindi naman tayo abogado. Pero kunyari matagal na yang nangyari ang video na yan. Kunyari meron, pero matagal na before siya naging presidente or after nung ano, baka yung video na yan eh, after nung ilang taon ba yon? Siya nung na-exile sila sa Hawaii. So maraming, maraming factors kung bakit nagaganon siya. Eh, iniisip pa natin yon bilang Pilipino, iniisip pa natin yun, ang factors na yon. Kasi traumatic yun eh. Kailangan <laughs> siguro napawa, napariwara siya kasi gusto niyang makalimutan yung experience na yon. Masama yung ano, kahit na nga siguro maraming pera sila, pero siguro emotionally unstable siya kaya kaya niya nagawa yon. Hindi natin alam yung mga rason ng kung bakit siya, kung, kung kunyari ha, kunyari may video, hindi natin alam ang rason kung bakit siya nagkaganon. So, kung matagal ba yan, kung matagal na ba yon, twenty years ago, thirty years ago, ten years ago, hindi ba natin maaring pagbigyan? Baka nagbago. Sa pres- during sa ngayon, sa panahong ito, baka nagbago. So, bak- baliwala talaga yan, baliwala talaga yan ang issue na yan. Pero, kung magkataon na recently lang, no, may video recently na ganito, may pulo, dahil, pa, patungkol diyan sa polvoron issue, eh, ibang usapan yon. Ibang isa, usapan yon. So, kung wala tayong video, recent video, ako, kung hindi recent ang video na yan, eh, baliwala sa akin yan. Kasi, naniniwala tayo na yung mga ta- yung, ang tao ay binibigyan ng pagkakataon ng man ang magbago. Kung recent na video, ano pang hinihintay natin? Huwag na, huwag nang patagalin. Mahirap na. So yun lang, kung recent ang video, eh, mapatunayan natin na hanggang ngayon, hindi siya nagbago. Hindi naman, hindi naman natin sinasabi na gumagamit siya. Pero pag makita natin sa video na recently lang na gumagamit siya, eh, ano pang hinihintay natin? Let's go na. Let's go. Pero habang wala, habang wala, hindi nakakatulong yun sa atin as a nation or hindi natin siya kayang pabagsakin. Kagaya ko, personally, gusto kong magbago na. Mabago na yung pamahalaan. No, nakikita naman natin. Pero hindi natin pwedeng pabagsakin si B B Marcos sa dahilang may old video siya sa paggagamit ng droga, kunyari, kung meron. Pero kung wala, hintayin na lang tayo sa tamang panahon. Bantayan na natin ang kaganapan sa gobyerno na hindi naman sana mag-abuso ng masyado. Protektahan din natin si V P Sara o yung susunod ang sa tingin natin na karapat-dapat na mamahala ng Pilipinas o nakikita natin na sasagip sa Pilipinas under this administration.